Nagkaroon ng pagdinig sa pagitan ng Bureau of Fire Protection Cauayan City at mga biktima kasama ang mga opisyal ng L G U Cauayan kaugnay pa rin sa nangyaring sunog sa Cauayan City Private Market. Sa eksklusibong panayam ng I F M News Team kay Senior Fire Officer two Trinidad Arroyo, labis itong nagpapasalamat sa ginawang public hearing dahil sa wakas ay nabigyang linaw na ang mga akusasyong ibinabato laban sa kanila. Personal din umanong humarap sa pagdinig ang nagpost ng maling impormasyon sa social media at emosyonal na humingi ng paumanhin sa mga nasabi nito. Labis ring nagpapasalamat ang pamunuan ng B F P Cauayan City sa mga individual na nagsilbing saksi at nagpatunay sa kanilang agarang pagresponde sa sunog. Samantala, binigyang linaw naman ni Senior Fire Officer two Arroyo na ang nakikitang pinagmulan ng sunog ay electrical short circuit, taliwas sa lumalabas na impormasyon na nagmula ang sunog sa dangling wires o ang mga nakalaylay na kuryente.
Nagpapasalamat po kami sa sanggunian ng ating lungsod ng Cauayan dahil nagkaroon sila ng initiative tungkol ng public hearing. Nagkaroon po ng clarification yung ating mga issues, kung totoo ba na nauna pa yung ibang municipality na mag-respond sa B F P Cauayan. Totoo rin ba yung uh, mga allegation, yung mga nag-post? Patunayan po yung side ng B F P Cauayan kasi may mga witnesses po na tumayo para sa B F P. Nakita nila mismo at nagkaroon pa sila ng C C T V footage para mapatunayan na ang B F P Cauayan, siya yung first responder. During that time, humingi din siya ng apology. Siyempre, tinanggap din po ng ating uh, pamunuan. Yung ating investigation po ay kasalukuyan pa rin. As of now, meron na tayong nag-gather ng mga information uh, about the cause of fire. And gusto ko lang pong i-clarify kasi meron mga iba na napapublish na ang cause of fire daw is dangling. That is not the cause of fire. Yung cause of fire po niya is electrical circuit. Ang paliwanag po noon ay itong mga stalls po kasi natin ito na nasunugan, may mga drop wire sila, may mga picture din tayo na magpapatunay na may mga drop wire sila na nakasayad sa yero nila. Base doon sa mga testimony nila, uh, masasabi mo na mayroong live wire. Kasi yung, yung sumasayaw na mga wire, uh, ang tendency po kasi noon, yung insulation ng wire ay nababalatan or nagme-melt na, nagkaroon ng open wire. So yun, nagkaroon tayo ng electrical circuit, which is the cause of fire.
Para sa I F M News, ako si Idol Zaira Cuntapay. Idol!